Good morning mga kaibigan, at ngayon gusto ko lang i-share naging magandang resulta ng C V T upgrade, naging matipid yung A D V one sixty ko. So ayan, dati naka all stock C V T ako, forty-three point nine kilometer per liter, pero ang kupad niya, ang hirap niyang pang overtake, eh pang daily ko to kaya nahihirapan ako. So naisip kong i-upgrade. So ayan, eighteen gram bola, one thousand R P M center spring at one thousand clutch spring. Lahat stock pa rin maliban dun sa mga yon. At ngayon, kita nyo yung nag-, naging, ah, pagbabago. So from forty-three point nine naging forty-four point two kilometer per liter na yung aking, ah, ah, consumption. So baga naging mas matipid pa siya. Sabi nung iba mas magiging matakaw daw, pero hindi naman eh. Ito nga yung iba pang mga benefits, mas mabilis yung arangkada, mas malakas ang hatak, mas malakas ang ahon, hindi nabitin sa gitna, pang daily pa. Kaya hindi ko na-check yung ano eh, top speed. So ang nakita ko lang na disadvantage ay mas maingay ng konti ang makina at mas mataas ang R P M bago umarangkada. So yung, ah, vibration ganun pa rin, wala naman akong nakitang ibang o naramdaman na ibang naging pagbabago doon sa makina. So wala pa rin siyang, kumbaga yung inangat niya from ganong, ah, odometer naging six thousand plus. Wala akong nakitang, ah, masamang nangyari doon sa A D V. So I think okay lang yung aking, ah, motor sa naging upgrade. So i-ano ko kayo, tawag dito, i-update ko ulit kayo kapag naging mas, o kaya may nakita ako o naramdaman akong ibang pangyayari doon sa motor. Pero so far, naging mas successful naman yung aking, ah, upgrade. Kumbaga, mas okay na siya kaysa doon sa stock na C V T. Hindi na siya makupad, di na mahirap pang overtake. So ayun lang, gusto ko lang i-share kasi naging masaya ako doon sa aking upgrade. At gusto ko rin doon sa mga gusto din na mag-upgrade, eh, magkaroon kayo ng pagbabasihan na okay lang naman mag-upgrade kahit na, ah, konting pagbabago lang.